Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ayaw na nga daw pong bigyan pa ng Miami Heat ng kontrata si Jimmy Butler. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang trade sa pagitan ng Miami Heat at Los Angeles Lakers. Sa ngayon nga po mga katrops ay meron na lamang nga pong natitirang 2 taon si Jimmy Butler sa Miami Heat, kasama na dyan ang kanyang player option para sa taong 2025 to 2026 season. Ibig sabihin, kung sakali man nga po natanggihan nito ang huling taon sa kanyang kontrata, ay tuluyan na nga po siyang magiging isang unrestricted free agent sa susunod na offseason. Pero kahit man nga po papalapit na ang pagtatapos ng kanyang kasalukuyang deal, ay wala pa rin nga pong balak ang front office ng Miami Heat na bigyan siya ng bagong extension ngayong offseason at maging sa kalagitnaan ng regular season. Ayon nga po sa iniulat na balita ng NBA Insider mula sa Miami Heat, marami nga po sa kanilang mga miyembro ang nagdadalawang isip na bigyan pa si Butler ng bagong kontrata, lalo pat hindi rin naman nga po nito kayang pangunahan ang kanilang team na makakuha ng titulo. Simula nga po nang sumali ito sa Miami Heat ay parati nga po silang nabibigo sa kabila ng pagiging championship contender nga po nila kada taon. Kaya hindi na nga po nakakabigla bakit binabarat na ng Miami Heat ang kanilang superstar dahil paunti-unti na nga po silang nawawala ng tiwala sa kanyang kakayahan at sa kanyang kalusugan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang trade sa pagitan ng Miami Heat at Los Angeles Lakers. Kung meron man nga na po talagang isang player ngayon sa kanilang lineup na pwede nga po nilang dapat i-trade ng kanilang kupunan next season bago sumapit ang trade deadline, ito nga na po ay walang iba kundi ang kanilang point guard na si D'Angelo Russell. Meron na lang naman nga na po itong expiring contract kaya hindi nga po mabigat para sa kanilang team kung sakali man na ma-trade nga po nila ito sa mga susunod na araw. Kung gusto man nga na po talaga nila na mas maging competitive ay kailangan nga po nila na magkaroon ng isang bagong guard na kayang buhatin ang kanilang kupunan. At isa nga po sa malalaking pangalan na pwede nga daw po nilang kunin ngayon ay si Terry Rozier mula sa Miami Heat. Sa katunayan, maaari nga daw po nila itong makuha sa pamamagitan ng pag-offer nga po nila sa Miami Heat ng kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino at ang kanilang 2029 first round top 10 protected pick. Nag-average na naman nga po si Terry Rozier last season ng 19.8 points, 4 rebounds at 5.6 assists last season kaya sigurado nga po na mapapakinabangan ito ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.